Daniel Corby Junior, dating Richard Salcedo. Bago pa lang ako, forty-six years.
Nagawa nyo?
Ay, marami na po. Mga panahon pa ni La Gina Alajar, yung mga basag na kristal. Napakarami po sa Regal, sa Regal, sa Viva, sa, sa F P J Production. At hanggang ngayon, uh, patuloy pa rin po akong gumagawa ng mga pelikula.
Ano-ano po? Bale.
Ako po ay isang character actor, stuntman, uh, at the same time crowd director sa pelikula. Ah, uh, una po yung ginawa ko yung isang international movie na ako ay isa ako sa kontrabida. Ang bida po si Mark Dacascos, yung Operation Rogue. Ah, kontrabida po ako do isang uh, expert bomber. International siya. So, kalaking bagay po para sa aming mga tiga-pelikulang Pilipino na matulungan at makita ng gobyerno ang aming mga pangangailangan at ang aming mga, uh, ang gusto namin na mangyari sa amin na sana matulungan, mabigyan kami ng pagkakataon na ma, na mapansin ang aming mga hinaing dito sa industriya ng Pilipino, pelikulang Pilipino. Oh, ang aking po sana po uh, makita ng, pama, ng, ng pamahalaan na matulungan ang film industry dahil uh, medyo nakakalimutan po kasi. Uh, gusto, gusto namin sana mabigyan kami ng pagkakataon na makilala kagaya sa ibang bansa, lalo na mga maliliit, maliliit na mga manggagawa, yung mga talent, yung po mga stuntman na, na halos uh, hindi pare-pareho mga rate ay binibigay. Magkaroon kami ng talagang batas kung ano ba talaga ang dapat namin ibigay sa amin.
Bagong Pilipinas.
Ang napakaliwanag po dahil ito, kagaya nito, nakita niyo naman ninyo, pinatawag kami upang bigyan ng tulong, bigyan kami ng, bigyan, uh, mahalin kami at makilala ang aming industriya sa pelikulang Pilipino. Ay, opo, uh, unang-una po, nagpapasalamat po ako sa ating mahal na mahal na Pangulo, Bongbong Marcos, at sa mga bumubuo po sa Senado, ng mga nila na tutulong at tutulong, tutulong sa amin. At nawa, sana po, makita ninyo ang, ang kalagayan ng uh, pelikulang Pilipino. At maraming maraming salamat po sa tulong na ipikakaloob mo sa amin.